Ang sarap! Grabe. Ito yung kinukwento ko sa speech ko. Kasi kakaunti bagoong. Dinadaw-daw namin yung kamay namin dito. Tapos yung kanin, eh dilata yung aming pinggan.
Gusto mo kanin?
Yung kanin nakalagay dyan, sinukat na ni inay at hati-hati lang. Tapos ginaganyan namin ang kamay namin dyan. Gusto mo makita?
Kanin ka pa?
Turo ko sa inyo. Are you ready? Ganito ginagawa yan.
Kamay mo na.
Yan. O, de ganyan, ginaganyan. Hindi nyo na to kakainin ha. Iuwi ko na to. Tapos ginaganyan yan. Yan, o. Iuwi ko na to. Yan. Yan.
Parang ko konti lang.
Ganyan. Hindi kasi kukunti yung bagoong namin. Kaya lahat ng kamay nandun. Tapos ganyan mo kakainin.
Ayun, para may lasa.
Ang sarap. Grabe. Naku, Kap, di ko makakalimutan to. Alam mo ba na paborito ko ang bagoong, kaya ka naghanda? Ha?
Oo nga.
Uy, sarap! Natuwa po ako kasi ngayon lang uli ako nakakita ng bagoong. Sarap!